Yun, good morning. Meron naman tayong Raider GFI for power up lines at hindi lang power up lines. Meron siyang trouble sa charging. No? Sa dito sa ano regulator. So salpak ko muna kasi nagche-check ako kanina. Sir, pwedeng pakihawak. Hawak muna yan. Kabit ko lang to, no? Yeah. Yan, kabit natin. Sabi nag-charge, no? <laughs> Yan. Okay, so yan. Kinabit ko muna yung wire ng stator. Buksan natin. So ito yung battery. Ayan, no? Bago. Start natin. Start. So yun, walang charging, no? Hindi umangat. Okay. At least pinakita ko lang. Dapat yun, naangat na eh. At least magte-13, 14. Wala, oh. Ando lang siya sa 12. Steady. So kahit kinabit ko na yung sa coil, yan yung regulator, stock. So still, ganun pa rin, no? Ayaw mag-charge. Yan yung ayusin. Then power up lines. Tingnan nyo yung wiring, ha? Yan yung wiring, yan yung chassis. Yan. Yan. Tapos dito. Ayan, oh. Buksan natin ilaw. Yun, magulo. May nakalaylay yung balas. Ayan yung balas, oh. Nakalaylay. Tapos, magulo yung loob. So, ayusin natin lahat yan. At ipa-power up lines. Then, troubleshoot ng charging system. Okay? So, yan yung bagong bili, oh. OD. Para lang makapunta rito. From Calamba pa to si sir. Para lang maibiyahe rito kasi nga namumroblema siya, nalolobat. Kahit anong gawin niya, hindi talaga nagkakarga. So, yan. Nakapag-decide si boss na dalhin dito. Oh, so, abangan nyo to at ayusin ko. Chichikin ko yung charging. And yun, to troubleshoot, then power up lines. Tulad to nung ginawa ko sa Smash. Pero hindi pa natin alam yung problema. Aalamin pa lang. Alright. So, yun lang abangan. And JGA HUMBLEWORKS. Oh, so yan. So, nag-troubleshoot ako. Ayan, oh, binuksan ko yung buong harness. So, napansin nyo, ayan, nag-testing ako. At alam niyo naman na kung paano mag-testing, no? Pinakita ko na yan. Check ng wiring, yung mga umido, connectivity, continuity. So, na-found out namin, upon checking, buo na yan. So, ayan, tinesting ko muna kasi ipa-power up lines ko pa to. Na-found out namin, 100% sure ball. Asa na yung mahiwagang stator coil? Ito. Ito yung sira, oh. Oh, 12 years, nasunog. Ayan. Sunog yung stator coil, ayun, oh. Grounded na siya. So, pag tineslight mo, iilaw. Dapat yan, hindi iilaw pag nag-body ground ka. Pinakita ko na rin kung paano mag-testing niya sa vlog ko. Oh, ayan. Sunog. So, nagpalit kami ng stator coil. Ayan, oh. Wala na. Talagang hindi na nagcha-charge kasi nga Paparewind mo, ganun din, gagastos ka. Eh di bumili ka ng brand new. Mas mura pala to kaysa sa Smash. Ito, 1,690. O mga 1,800. Ganun ang presyo. Mas mura to. Sa Raider JFI ha, 115. So, ayan. O, para may idea kayo ha. Pag walang charging, ang checkin nyo is wiring, regulator, and stator coil. O, pinaka-worst mangyari, ganyan, sunog. So, ayan. Sana makatulong and yan. Pa-power appliance ko muna. Bubuhayin ko na yung kanyang motor at okay na yung charging. Pakita natin. Asan yung ating ano? Ito. Tester tayo. Para sure ball. Lagyan natin sa 20 volts. Yan. 20 volts. Saksak natin tong positive and negative. Yan. Tapos kabila. Yan. Okay na. Ayun o, 13. On tayo. Yun. Start tayo. One click na, no, boss? Kasi nalinis ko na yung throttle body. Then, inayos ko rin yung kanyang tornilyo. Nilagyan ko dahil nasira na. Okay. Pangalawa, ito. Ayan, oh, 12.94, 95, 98. Rev natin. Yun, oh. Okay na yung charging. Okay. Goods na ulit. Stock regulator, ha? O, ayan. Ayusin ko muna yung wire at ipa-power up lines. So, ayan lang. Pagka ganyan, oh, huwag kayong basta magdadududa. Battery, ano ba? Troubleshoot ang napaka-importante. So, ayan. Sana makatulong sa inyo. And ayan. So, power up lines tayo. Alright, yun lang muna. So, ito na yung motor ni boss. At finish na. Yung kanyang Raider JFI 115 na naka-power up lines na. So, silipin natin ngayon yung head. Yun, oh. Linis, no? Malinis na yung head, no? Ayan. So, kaya nakalambitin to kasi yung MDL niya is dito po yung pwesto, no? Magkabila. So, by the next time, sabi ni boss, pag nagpalit siya, is papalitan na lang ng bracket. No, maglalagay dito, yung bracket dito ng Raider J. Then, ito yung stock. Binuhay natin yung stock kasi wala na yan eh. Yan, no? Buhay na ulit yung stock. Then, yung wirings, ayan, no? So, yun yung ano ko, yung mga ibang wire na saktuhan lang. So, doon ko lang nilagay kasi ano yan, nakakonect na yan lahat sa MDL, sa power up dito papuntang switch, tapos yung mga wiring na ano, parang stock lang, di ba? Ayan, oh. Walang sala sa labat. Then, ito na siya.
Yan. Okay. Ito na yung wire. Wala na yung mga ano. Ayan, oh. Maayos na. Yung stock regulator, ito na. Then, ito na yung loud horn niya. Mas maayos na yung pwesto kumpara sa kanina, no? Then, nilagyan ko rin ng takip dito kasi nga hindi na gumagana yung ano niya. Naglilik kanina. <laughs> So, halos maubos yung langis. So, ayan, sabi ko kay sir, mag-change oil kaagad. Then, dito yung pwesto ng power up lines. Yung wiring setup natin. Then, ito yung loud horn to stock prone switch. Ito po yung switch niya. Ayan, no? Stock to loud, off on lang, no? Sabi ko kay sir, by the next time, palitan na lang ng waterproof. Kasi nga sa akin, ito lang yung meron. And gusto niya rito ilagay kasi nga, gusto niya matakpan yung butas dahil may butas na yan dati. So, dito ko na lang nilagay ito. O, ito, wala na to. Disable na po yan. Ha? Ayan, o. Cut na yan. Then, ito na. Ayan yung wiring. Ito yung fuse. Ayan, yung terminal. Tulad ng dati. Ayan, dito ko nilalagay. Ayan, o. Oh. Okay, kabila. Ganun din. Yun. No? Nakatago siya. Fuse, loud horn, and power up. Ito na. Then, yung stock na fuse. Ito. Yan. Walang problema sa stock na fuse, no? Inayos na rin po natin yung wiring ng motor niya kasi nga nag-troubleshoot tayo at napalitan na po yung kanyang stator coil, no? Maayos na po ulit yung kanyang stator coil. Kakabit ko na lang yung ground, no? Yung body ground. Then, ito na yung ECU. Tinalian ko ulit. At ayan, naayos ko na to. Kanina walang ano to, walang tornilyo yung isa. Tanggal daw. At yan, winilding ko yan. Naayos namin. Then, throttle body cleaning. Yan. Nag-throttle body cleaning ako kasi nga sabi ni sir, <laughs> ilang buwan lang daw eh. Ang dumi na. So yun, nahihirapan na umandar ngayon. Umokay na to. So check natin mamaya pagka after kong i-assemble yung kanyang motorsiklo, no? I-assemble ko muna yung fairings at ayusin ko pa yung MDL niya. Yung ano, papalitan ko yung isang bracket kasi yung isang ganito niya putol. Okay, so yun lang muna at abangan nyo muna. Importante rito is napakita natin yung wirings na malinis. Ayan, oh. Wala na yung mga saggy wires. Ito po ay ano po ito ha. Disc brake conversion po yan ni boss. Ayan, oh. Naka-disc brake po yan sa likod. Okay. So, ayan na. Finish na. Ayan, pakita lang ulit natin. Yan yung wire sa head. Papunta rito. Yan. So, walang daya, no? Walang shortcut. Walang shortcut key. So, talagang pinag-isipan at inayos yung wirings. Ginawa natin pulido. Okay. So, ito, ikakabit na lang yung body ground. Di ko pa kinakabit. At yan, baka malimutan. <laughs> So, yun na lang. Abangan nyo na lang at bubuin ko muna. Then, tingnan nyo yung resulta. Yun. So, ayan. Anong oras na ba? Di ko makita. Ayun. Alas 9. No, alas 9 bago natapos ng gabi. Ayan, no. Madali na. Madilim na. Umuulan. Ito na yung motor. So, tapos na. Ayan. Naka projector type siya or yung parang ano, parang Fog light. Yan. Tapos yung MDL, ayan, dito nakakabit. So, nagpalit kami ng bracket, ayan oh. Yung bracket lang na ganito ha, hindi yung mismong bracket. Hindi ko nilipat kasi wala na po si Sir budget doon. At unexpected po yun. Then ito, nilagyan ko na siya ng MDL switch. Yan. Then ito na yung minor. Check natin boss yung ano. Patay muna natin yung makina. Yan. Patay natin. Yung terminal ng battery. Ayun oh. Ang linis. Yan. Ayun oh. Power up, busina, and stock na. Yan. Stock na fuse. Okay. Terminal malinis as ano? As lagi natin ginagawa. Ayan oh. Naka original terminal clip, no? O yung eyelet. Original. Hindi yung ano ha, hindi yung suksok kabit. Hindi ganon. Hindi yung plug and play. Walang plug and play sa power appliance. No? Pag power appliance, pinag-iisipan, inaayos ang wiring. Yan ang sabi ni Mentor Becky Works. No? Kahit nabihasa ka na sa power appliance, kailangan is ayusin mo pa rin. Ayun yung wire. Malinis na, no? Nilano yung parang sabog-sabog kanina, sir, no? Nakalaylay yung balas. Ngayon, ito na yung balas.
Parang gubat.
Nasa taas na, parang gubat. Ayan, no? Wala na yung mga wire na sabog-sabog. Intact na lahat. No? Okay? So, ayan. Okay. Testing na tayo. Patay ang makina. On lang natin. Yun. Naka-on. Okay. Sige nga, sir, kung magbukas. Buksan mo muna yung headlight. Yan. Headlight, tapos signal light. Yan. Tapos, yung MDL. MDL. Yun. Tapos, yung, ito yung ano niya, ayan, oh. Switch. <laughs> Nakatago, ayun, oh. <laughs> Yan. Pag naka-off, off natin. Ang hirap dukutin. <laughs> Yan, off. Busina. Okay, switch, loud horn. Yan, loud horn. Yun. Medyo maano na yung kanyang MDL, no? At kasi nga, ayan, no? Sira-sira na. So, yun. Kaya medyo napundat na. Sabi ko kay sir, palitan na. Ilan taon, sir? 5?
Tagal na. Lampas pa yung sarili.
<laughs> Lagpas pa sa 5. So, buhay pa rin. Working pa rin. Nilinis ko lang ng konti para umilaw pa yung high, no? Kanina walang high, eh.
Wala yung puti.
Tingnan natin yung high, sir. Passing. Yun, no? Ulit. Passing. Yun. So, may passing siya, no? Passing MDL. Ito kasi walang high. Walang high yung gantong ilaw. Kahit i-high natin. Yan. Parang fog light lang siya. Ayan, no? Park light. Yan. Park light lang siya. Pagka low, ayun yung ilaw niya. Okay? Kaya ano yan. Ganyan siya. Then, hindi na siya nalolobat, sir, no? Pinakita ko kanina. Okay na yung charging. So, ayan. Power appliance, wiring setup, saka troubleshoot. At yun nga, masaklap is, ayan, ang so, ano, sanhi. Ayun, no?
Ang saklap, di ba? Sunog. <laughs> Oh, sa mga troubleshoot po palagi ha. Para iwas tayo sa aberya ng motorsiklo, yung hindi yung puro palit, palit. Isolate, finding root cause ang pinaka-importante pagdating sa troubleshoot. Kung namamahalan po kayo sa labor, then humanap po kayo ibang gagawa. Alright, yun lang. JGA HUMBLEWORKS, to God be the glory. Sa mga gusto pagawa, PM nyo lang ako sa FB page, YouTube, and FB main ko. Alam niyo naman na yan, nakikita niyo lagi yung posting ko. Saka sa TikTok. Alright, yun lang. And good evening.